You?
Yun.
Yes.
Paano ba nagkaka-asthma, Doc, ang isang tao?
Oo, paba Yeah.
Well, medically, hindi pa well explained eh.
Mm.
But so far, ang mga na-identify, una, namamana. So madalas may asthma yung mga, kung ang parents nila may asthma rin, ganyan, mas madalas sila nagkaka-asthma.
Hmm. Hmm.
Pero marami ngayon na nagkaka-asthma na walang history sa pamilya.
Mm. Aha.
So medyo nagtataka din yung mga doktor, bakit nagkaka-asthma?
Mm. Yeah.
Ngayon, ang madalas din sisihin ay yung pollution.
Mm. Mm.
Hmm.
Pollution. Pag nahihigop natin, nagre-react yung katawan and nagko-cause ng pollution. Pero alam nyo, Julius, nag-work ako dati sa Africa, doon sa bundok.
Hmm?
Mm.
Halos walang pollution doon. Halos wala kasi nasa bundok kami, walang mga makina doon, pero ang dami pa rin may asthma.
Hmm. Yeah. Oo, oo.
Oh.
Oh.
Kaya nagkakapagtaka, ano talaga yung cause ng asthma? Alam lang natin, madaming-madaming may asthma.
Oo.
In fact, siya ang pinakamadaming may sakit na among all the chronic diseases. No? 10% ng population. Ilan ba ang population ng Pilipinas ngayon?
Ah,
100 million?
Oo, mga gano'n, oo.
120? Mga ganon.
100 plus na, 120.
So, mga 10 million ng Pilipino ang may hika, may asthma.
10%?
Oh, I see.
Oo.
10% ang estimated.
So, ano explanation nun, Doc?
Hmm.
Kung sa Africa, wala namang pollution, bakit sila nagkaka-asthma?
Hmm. Hmm.
Well, sa medical, hindi din well explained.
Oo.
Eh.
Hindi ma-explain.
Tawag nga nila doon, may dalawa silang nilalagay.
Oo.
Yung allergic meaning nag-allergy yung katawan doon sa
Mm.
Oo.
mga nahihigop, nakakain. And then yung non-allergic. Yung non-allergic, ito yung let's say, sumama yung panahon, lumamig yung panahon, nagkaka-asthma.
Oo.
Ngayon, heat stroke, ang
Mm.
Oo, oo.
daming nagkaka-asthma dahil mainit.
Oo.
Yeah.
Ganyan, hindi siya well explained kung anong cause.
Oo.
Pero ang nakakatuwa dito, Julius, meron akong sinusunod na isang doctor na galing Ukraine.
Mm, mm, mm.
Alam niyo yung Ukraine, may gera ngayon doon, no?
Mm. Yeah.
Mm.
Ngayon, may isang doctor doon dati na pinag-aralan niya din to, pinag-isip niya, bakit nga ba nagkakaganon? And nang napansin niya, yung mga may hika, iba yung pamamaraan nila ng paghigop ng hangin at paglabas ng hangin. Medyo napapalalim nila compared sa taong walang hika.
Hmm. Mm.
And he suspected, baka dito galing yung asthma. Nung na-correct nila to, naayos nila yung pag-breathing na ganyan, nawawala yung asthma.
Mm. Hmm.
Nako-correct.
Mm.
So, sinusunod ko yung ano niya, yung payo ng doctor na to, and napakaganda ng result.
So breathing, ha? Kailangan
So, breathing.
Breathing pala, mm.
i-practice mo yung breathing mo.
Oh, in fact nga eh, for instance, no, marami nagkaka-asthma pag nag-exercise.
Oo. Oo.
Tawag dito, exercise-induced asthma.
Oo.
Hmm.
Saan yung allergy sa exercise? Wala.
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 Oo.
Pero pag nag-exercise sila, humihinga sila ng <sighs> malalim na malalim na ganyan.
Mm.
Oh, tapos hinihika sila.
Oo, oo.
So, minsan, tinetesting ko sa mga pasyente, oh, huminga kayo malalim na parang nag-exercise.
Hmm.
<sighs> Ganyan. Tapos nararamdaman nila parang hinihika sila. Kasi nga, pwedeng yung hinga mismo ng sobrang lalim na ganyan, yun mismo yung nagtitrigger.
Hmm.
So pag kinorek natin yan, naturuan natin ng, uy, ayusin natin ito, relax ka lang sa breathing, ayusin ganyan, nawawala yung attacks.
Mm, mm.
So, talagang
Very,
Hmm.
proper breathing lang pala, makakatulong na yun.
Kaya nga nung bata nga ako, mamo, eh, ang lagi
malaking,
Oo.
sinasabi sa akin ng nanay ko sa tatay ko, eh, mag-swimming ka lagi.
Hmm.
Ayan.
Tama ba 'yon, Doc?
Mag-swimming ka para mawala yung asthma mo.
Para tumibay yung lungs, gano'n?
Opo.
Oo.
Oo.
Tama po yung sinabi mo, Julius.
Mm.
Which I'd like to point out, no? Ano bang difference ng swimming at saka ng track and field, yung
Mm.
Mm.
tumatakbo?
Mm.
O kaya swimming at saka basketball.
Mm.
Mm.
Bakit na ibang swimming? Alam niyo bang dahilan, no?
Mm. Ano? Ano?
Mm.
Explain mo, Doc.
Pag nagsiswimming, hindi sila humihinga pag nasa ilalim ng tubig.
Tama.
Kailangan sila tumigil sa paghihinga.
Oo.
Mhm.
Kapag tumatakbo, minsan sasabihin pa ng coach, oh, hinga malalim, hinga malalim. <laughs> Habang tumatakbo, di ba?
Oo.
O, ganyan.
Oo, oo.
Yung swimming, baliktad.
Oo.
Oo.
Kailangan mag-stop sila huminga pag nasa ilalim ng tubig.
Hold your breath.
Hold your breath, ganyan. Kaya iba yung pamamaraan ng paghinga ng swimming doon sa ibang exercise.
Hmm. Or controlled breathing underneath, oo.
Apa, you have to control the breathing. Kaya nga, yung sabi ng ano, sabi ng maraming nagsasabi, effective ang swimming sa asthma.
Yeah.
Napansin na marami yon kasi nga iba yung pamamaraan ng paghinga sa swimming sa ibang exercise.
Mm. Ayun. So magandang practice 'yun para ma-train
Hmm.
Kung may tamang paraan din ng swimming sa ano, kasi dati ako, nung ako asthmatic din ako, Julius.
yung lungs mo, yung saka yung breathing style mo. Oo. Oo.
Mm, mm.
Oo, oo.
Dati nag-take up ako ng swimming, inaatake pa rin ako. And kasi yung coach ko no, hindi niya naintindihan yun.
Oo.
Tapos sabi niya, oh, kailangan huminga ka malalim, i-blow mo kaagad yung tubig, ganyan.
Oo.
Ay, yung hangin, i-blow mo kaagad, ihinga ka kaagad, ganyan.
Oo, oo.
Nung naintindihan ko na yung pamamaraan, using ito sa doktor na to na sinusunod ko, naayos na, hindi na ako hinihika.
Mm.
Hindi na.
Ah,
Hmm, galing, ah.
Mm-mm.
pero yung pagkain, 'di ba sabi nila may epekto ng chicken, eggs, ganyan. Totoo ba yun o myth lang 'yan?
Yan, dyan pumapasok yung allergic part ng asthma.
Nakaka-trigger daw?
Meron mga allergic triggers talaga ang asthma na nagko-cause nga nun.
Okey.
Pero napansin din namin dun sa mga nag-aaral dito dun sa breathing ito, meron mga pagkain nga na nakakapag-induce ng deeper breathing. Kaya siya nagko-cause ng asthma.
Mm, mm.
Connected ba, Doc, yung pagkakaroon ng mga skin rashes? Sabi nila, ay, pag ang baby mo ay may mga ganun, ano yan, parang skin asthma yan.
Ay,
Pagtanda niya, magiging asthma rin niya na mahirapan siya huminga.
maraming related sa asthma. Not necessarily na magkakaroon ka ng asthma per se, pero maraming mga sakit na related, meaning yung mga may asthma, madalas silang nagkakaroon din ito.
Oo. Oo.
Eh. Katulad niyan, yung skin asthma is one.
Mm. Oo.
Another one is hyperacidity, yung GERD, no?
Oh, ayun, meron ako niyan.
<clears throat>
Oo.
Yan, meron ka, di ba?
Oo. Oo.
Sabi mo, nawala asthma mo.
Oo.
Pero yung GERD na nanatili sa'yo. Yung snoring.
Oo nga. Oo.
Yung snoring yan, maraming mga asthma, no, may snoring. And then kahit na nawala yung asthma nila, may snoring pa rin.
Ayan, meron din ako niyan.
O yan, ito Julius, mapapansin mo.
Ah. <laughs> Jackpot ka na, bingo ka na lahat.
Oo, napapansin mo,
So
<laughs>
Julius.
may asthma pa rin pala ako pag ganun.
Hindi siya asthma,
<laughs>
Oo.
pero meron kang tinatawag nating hyperventilation syndrome.
Aha.
Yan.
Ah, ano yun, Doc?
Hyperventilation syndrome, ibig sabihin, malalim yung paghinga mo. And ang mga mapapansin mo yan, gumigising ka sa umaga, dry na dry yung throat mo, di ba?
Yes. Oo, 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 oo.
Ayan, oo. Yan. Tapos kasama yung GERD, ganyan. Tapos minsan, mabigising ka ng 3 in the morning, di mo alam bakit.
Oo. Oo, oo.
Oo, yan. Minsan mapapasipa ka pa, nagigising ka yan.
Hmm.
Yan.
Oo, oo.
Hmm.
So, halos lahat na may asthma, meron din ganyan mga nararamdaman.
Hmm.
And kapag nawala yung asthma, madalas nawawala yung asthma or nagagamot para mawala asthma, itong other symptoms naiiwan, hindi nawawala yan.
Mm. Oh, ito ngayon, Doc, meron ka daw sistema Para sa mga asthmatic na pupunta sa'yo at mga pasyente? Anong sistema mo, Doc?
Ayan, ang sistema nito, ito yung ginawa ng doktor na yon from Ukraine, yung Buteyko method. Tapos in-improve ko siya. Alam niyo, sabi ko nga, I had to work in Africa, no? So, doon kami nasa bundok, I had to teach this sa mga tao na hindi man lang marunong magsulat o mag-read, no?
Yeah.
And naggawa ko siyang very simple na matutunan.
Mm.
And ginawa ko ngayon, I made it into an online class. Ang pangalan natin ay Beat Asthma.
Hmm.
Meron akong libro about it.
Oh, Beat Asthma. And then you also have a book.
Yeah, so the book,
May ano ba 'yan? Digital copy ba yung book na e-book? May e-book ba?
this one walang ebook pero available siya sa Lazada.
Oo.
Mhm.
Ah, okey. Anong title, Doc? Sige, talk about your book.
And Breathing, Recovering Control of Your Breath.
Breathing.
Yan.
Hmm.
Recovering Control of Your Breath. So, this one discusses yung how it works. Ganyan. And it also describes yung system mismo.
Mm.
Mm.
But if you really want to learn it, ang best niyan mag-enroll. Mag-enroll sila doon sa masterclass ko.
Mm.
Ayun. Yung masterclass mo, physical class 'yan?
Pwedeng physical, pwedeng online. Kasi marami tayong mga kababayan na hindi makapunta sa Manila.
Oh. Oo nga.
No, actually, meron pang mga ibang nagte-take medyo sa abroad, gusto lang i-take up.
Mm, mm.
So, pwede na sa online, internet.
So eto, nagtuturo ka ng breathing techniques, mga gano'n?
Mm.
Well, ang program na to, breathing is one of them lang.
Okey.
Pero hindi siya yung only thing na tinuturo ko. Mas malawak pa yan. Yun yata, pinag-usapan yung may pagkain, paano matulog, meron tayong mga process para matulog para mas maganda pa ang tulog.
Oh, oo. Yeah.
Ganyan.
Uy, ang ganda, ah.
Mm. Ngayon ko lang narinig yun, no? Na connected pala yung GERD saka yung snoring sa asthma.
Oo.